Sa, pag, sa pagpapatuloy ng video namin, nakalabas na po kami sa Toby's. Saan tayo pupunta, guys? Camera. Ito ang tinatawag na camera. Ang tinatawag na tunay na camera, hindi katulad ng camera ang ginagamit ko na nakakabit sa cellphone. Ngayon pa kayo, pinapakita niyo ba sa akin ito para sabihin napakahirap ko? Hindi. Sige. Napakayaman ko. Ayos. Kaya gusto ko naririnig ng mga kaibigan ko yun. Bibihira lang mga tao may camera sa cellphone. At isa ako doon. Tignan mo ang cam- cellphone niya. May M P three Nokia, walang kwenta. Hindi naman po sinasabi kong walang kwenta po lahat ng Nokia, pero ayaw po namin magkaroon ng hate. Napakaganda po ng Nokia. At wala po kami masabi sa mga performance nito. Pero mas maganda ang gamit kong hawak ngayon. Nagpo-promote po ako ng cellphone na Samsung. Napakaganda po talaga. Wala kayong ibang maaasahan ng cellphone na Samsung. Mga pare, biro lang yun ha. Hindi ako nagko-commercial dito. Baka makulong. Kinukulong ba yung mga ganun? Comment naman kayo. Natawa ako dun ah. Hindi ang tawag na kotse. Siguro alam niyo naman yun, di ba? Hindi ko kotse yun, no? Cheap, bro. Mukha siyang itlog. Stoplight, stoplight. Dito ka lang makakita ng stoplight sa Pilipinas, sa Juice Avenue. Napakaganda, di ba? Dito ka, ito, ito ang tinatawag na, tawag dito?
Roller coaster.
Roller coaster. In Tagalog, Chubibo. <laughs> So, saan tayo pupunta, guys? Nakakatuwa naman itong ginagawa ko at nakakawit. Ito ang tinatawag na escalator. Minsan, siksikan dito sa escalator. Pero napakasarap sumakay na escalator. Una, ito ang tinatawag na levitation. Maya, you levitate. Ang lupit. Susunod na ako. Okay kayo, guys. Ayoko mo ay snub ako. Grabe. Snub ako. Ayop. Isa pa, isa pa. Take two, take two. Sabay-sabay. One, two, three. Kaway. Isa pa, isa pa. Take three. Ayop. Sayang, no? Kung di lang ako naghawak ng camera, kasama ako dyan. Ganyan po talaga kahirap magharap, maghawak ng camera. Yan.
Nakatawa-tawa sa Toy Kingdom. Tara, magnakaw tayo. Joke lang yun ah. Pag yun seryosohin natin sinabi ko, sinungaling po ako. Ba Jeremiah, sinungaling ako. Pero sisinungaling rin ako, sinungaling ako para lang hindi ako mapasama sa video. Okay? Grabe na hindi ako tumitigil sa pagsasalita. Siguro naka thirty minuto na tayo. Ito po ang tinatawag na quantum. Napakasaya po dito. Napakasaya. Kailangan ko po ibaba ang camera ko sa may gwardiya. Tumakbo ang gwardiya para habulin ang bata. Napaka, napakasaya. At papasok na po kami sa tinatawag nilang quantum. Ito po ang ginagawa namin sa quantum. Upo kami sa sulok, tapos magsasaya. Joke. At ngayon, papasok kami sa quantum. Bihira po namin itong ginagawa. Pero pagkasama ko yung mga tropa ko nag-skateboard, madalas ang ginagawa namin, umupo kami doon sa kanto. Sa puting kanto. Napakalupit, di ba? Bibili kayo? Shit, ang ra- Pakita mo yung laman ng wallet mo. Pakita mo yung wallet mo sa camera. Sayang. Para hold upin ka ng mga nanonood dito. <laughs> Ang lupit! May isda! Ang lupit! Isda! Ang lupit! Yan po ay porno. May ganito po ang porno sa loob ng quantum. Kaya huwag kayong papasok sa quantum dahil dahil may porno dito. Ano pong lalaroin natin? Ito po ang maglalaro nyo sa quantum gamit ang isang token. Isang token. So pupunta po tayo sa dako ng mga kotse. Kotse. Makakapag-quantum ka ba gamit ang one token sa quantum? Kita niyo po, one token, one token. Makakapaglaro po sila. So, nasayang ang isang token nila dahil kinain ng insert coin. So, next. Magiging sniper si Ulysses. Vision fail. Huwag na yan, Yule. Ngayon, naantay namin matapos na naglalaro ng Time Crisis para makalaro na kami. At ito po ang gagawin namin. Upo kami sa lapag.